Okay mga kaibigan, ito na naman po ang inyong paborito, L SilverVoice TV mga kaibigan. At syempre, alam nyo na ha, ang bago po nating Facebook page, SilverVoice TV Official. So, in-unpublish po muna natin yung ating pong original sa kadahilanan para po yung something algo sa ating pong politics. Yan po ang ating diskarte. Syempre, Rendon mindset tayo. <laughs> At kung saan tayo kumikita ng limpak-limpak, syempre, di ba? <laughs> Okay. Okay, ito mga kaibigan, John Riel Casimero versus Saul Sanchez. Meron po kaming nasagap na balita na as usual, hindi naman bago. Hirap na hirap at naghihikahos daw ho si Kangkong. Ngayon, mga kaibigan, malapit na eh. Siguro, less, ano ba? 3 weeks na lang, mga kaibigan. Dahil nga po sa kanyang hirap pa rin sa pagkuha ng timbang. Ano ba bang bago? Pero syempre, salamat sa mga nagpapaabot sa atin ng mga balita dyan. Although wala naman na tayong pakialam. Pero syempre, eh, sundutan pa din natin yan. At mga kaibigan, ito po ang i-discuss po natin dahil ito pong mga kangkong vloggers, ano, nagpo-post po sila nung katawan na nakaplex ni Kangkong. 'Di ba? Mga kaibigan, meron pong pagkakaiba. Ito po, take note ha, may pagkakaiba po yung candid. Alam niyo ba yung candid, Kangkong Nation? Hindi din. Ay nako. Ibig po sabihin ng candid, di ba? Unaware ka, hindi mo alam na kinukunan ka, stolen shot, kumbaga. 'Di ba? At kapag yun, wala kang opportunity na paliitin ang tiyan mo because all fighters yung mga nasa boxing industry, MMA at etc., mga kaibigan, bodybuilding, alam po natin yan. 'Di ba? Pag magpa-picture ka ready, stomach in, tama. Pero ang totoong labanan, pag candid shot, pag nakuhanan ka na unaware ka, hindi ka ready, tapos eh bulubundukin yan tiyan mo, yun ang katotohanan, tama? Di ba? Magpo-post si Mang Kangkong Vlogs, oh ito ika. Di ba kahit napakalapad pa ng leeg at braso, ito ika, wala nang tiyan, tiyan lang babasehan. Oh. Tapos kapag ka may candid shot, hindi siya ready, makikita yung lumulobong 9 months niya. Di ba? Huwag pong ganon, ano, iba po yung candid. Alam na namin yan, kahit nung nasa US kami, diskarte namin yan eh. Oh bro, sige pa po, ipitin mo pa. <laughs> Di ba? Pero ang tunay na labanan dyan, pag candid, pagka unaware, pagka hindi ready, yun po.
And guys, as you age, as you get older, mga kaibigan, ang atin pong metabolism humihina po yan. Yung bone structure po ng ating mga katawan lumalaki, mga kaibigan. At mas nahihirapan pong ang ating katawan dahil nga humihina ang metabolism natin, natunawin ang atin pong mga kinakain. Lalo na kung siksikan mo yan ng mga matataba, unhealthy foods at mga alcoholic drinks, mga kaibigan, eh lalo nang hindi ka talaga magiging fit sa maikling panahon. Hindi ba? So, ano na naman, kakapit na naman sa kung ano-ano mga pangpaihi dyan. <laughs> Di ba? <laughs> Lasik kaya. Alam natin yan. Okay, mga kaibigan, so comment down below ano po sa tingin nyo. Okay, so wag pong kalimutan ha, SilverVoice TV Official. Yan po muna ang atin pong anuhin po para sa algo. Hindi lang po sa boxing, pero syempre yung sa ating politics politics sa content, mga kaibigan. Dahil po tayo po ay isa na po ngayong malakas na politics content creator. Oh yeah. <laughs> Okay, mga kaibigan. So ito po si SilverVoice TV, mga kaibigan. Comment down below what do you guys think. At syempre magla-live pa rin po tayo at susubukan na natin mag-live doon po sa ating bagong gawang Facebook page. Maraming po salamat, SilverVoice TV.